Hello guys! Good morning! This is Mami Sarah. Welcome to my mini vlog! So for today's video, this is my night routine. Samahan niyo ako sa panibagong eksena ng buhay na ito. Let's go! So yes guys, nandito na naman tayo sa another day, another video na naman. So for today's video, ito ang aming night routine. So ang eksena guys, nagkain na ang buong pamilya. Of course, nauna nang kumain yung dalawang bata at nagpahuli kami ni Daddy dahil nadating pa lang siya galing ng piyestahan. Oh yes, of course, nakipiesta siya sa Basud guys. Sa barangay and ewan ko kung anong barangay yun, basta nakipiesta siya. Pag uwi niya, may dala siyang humba at yun ang inulam namin guys. So ang eksena ngayong gabi, bago matulog at magpahinga ang pamilya, magligpit ka, Inay Sarah, ng kalat ng mga bata. Inay ninyo, Sep guys, sinasabi ko sa inyo. Ang eksena guys, kahit nag-cleaning ka ng morning, nag-cleaning ka ng tanghali, bago matulog guys, ang eksena, magliligpit ka ulit sapagkat mayroon tayong dalawang makukulit at malilinis na bata sa loob ng tahanan. So ang eksena guys, pagkaligpit natin ang mga kalat-kalat dyan, ang daddy ay nakipaglaro na muna sa mga bata, especially kay JK, dahil may daladalang laruan ang ama ng bayan galing sa Palanyag. Sabi niya, murayta daw yung mga laruan, kaya ibinili niya ng laruan si Sky at si JK. Ang eksena guys, bago mag-sleep, ayan na, nag-party-party <laughs> muna sila dyan. Ganyan ang eksena, Dora. Habang ako guys, marami pa akong ligpitin sa labas ng bahay. So nakatapos na kasi ako maglinis sa loob. So ngayon naman, sisimulan ko naman ang maghugas ng mga pinggan. Yes, opo, oo. Maghuhugas tayo ng pinggan sa gabing ito. Yes, dahil hindi maulan, makakapaghugas talaga tayo. So for today's video guys, kailangan sa gabi, ang lahat ng pinagkainan ay dapat hugasan para kinaumagahan, wala kang ligpitin at hugasin. Alam ko tuloy nung mga bata pa kami guys, nung mga bata pa kami, tatlo kami niyan, nakaschedule kami, may huhugas sa umaga, sa tanghali, sa gabi, tapos may mahugas pa nga sa merendalan eh, bali apat pala kami. Yan kami, si Jep Jep, si Janine, si Tyron, ako, kasi nakatira kami guys sa iisang bahay nung mga bata pa kami, which is dito sa bahay ni Tita Shirley. May schedule nun kung sinong huhugas. Guys, habang naghuhugas ako dito, ang mga bata ay super playtime. And si Skyler, inutusan ko na siyang maglabar guys, kasi nga matutulog na, hindi naman pwedeng hindi sila maglinis ng kanilang pangangatawan. Siyempre, pag natulog dapat malinis, lalo na ang paa. Ang kati kayang matulog nang hindi naglilinis ng katawan.
And talagang hygiene yun, guys. So pagkatapos ni Skylar maglabar, nakalabar na talaga yan siya dyan. Si JK naman, ayaw niyang magbasa. Gusto lang niya punas. Punas nga, nag-aaway pa kami. So ganito na ang eksenadora. Talagang pinunasan na natin si JK para maging malinis. And of course, maasim na kasi siya. <laughs> Kaya kailangan talaga natin siyang punasan para mag-amoy baby siya ulit. <laughs> So ganito po ka-sweet ang eksena ng batang ito. Talagang may pahalik-halik yan. Ikaw na lang talaga ang susuko. Dahil pag naidukdok niya ang ungos niya sa iyo, talagang idudukdok niya, idudukdok talaga yan. So ito na nga guys ang eksena. Magandang gabi. Dito ko na tinatapos ang video sa gabing ito. Maraming maraming salamat sa panonood. Thank you guys for watching. See you on my next mini vlog. Don't forget to like, comment, and share. Follow and subscribe to watch more videos. Paalam!